Ayan, naglinis kami ng van eh. Ayan. Dumaan na kami dito sa puntod ni Kennedy. Para naman matuwa-tuwa yung bata. Ayan, tito ni Ken, no, na best friend ko. Lagi na alak kaming magkasama. Ayan. At kami ay magsasabog ng pechay mamaya. Pogi naman bata. Ang daing sukal oh. Hindi ka pala nakarating dito pare nung ano.
Hindi nga eh.
So, sobrang dami nang nakipaglibing ano.
Hindi pa kami sa dulo eh, nakalibing na yata eh.
Kailangan mapalagyan natin to ng bubong para ma-display yung mga ano nila, picture. No? Pagka nakikita mo yung picture eh, bumabagsak talaga yung emosyon mo.
Gwapo ng pamangkin ko, hindi kaya bro iwi ito.
Yung iba, inuwi nila. May picture siyang ganyan, pwedeng ipalaminate tapos ilalagay doon. Lalagyan ng dingding doon, oh. Parang ganun kila ano, sa may nanay ni Kuya Itong. May ano, lagay ng mga picture. Pogi oh.
Tahimik ka na, pamangkin. Wala nang sakit.
Nandito na silang tatlo ng tito niya. Tito sa kapinsan. Diyan ka na, uwi na kami at kami magsasabog pa ng pechay. Puro gubat na, nalilinis lang to pag yung panahon ng araw ng mga patay. Sige, bye-bye na po. Alis na kami.